Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling pa gid sang iban, buang ako. <laughs> Pero layo pa gid ina sa patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtan-aw sang T V. <laughs> Wala ako sa uyog sa hay-alay. Amo man sa politika. <laughs> Apang madamo ako sang nahibalaan nga istorya. Kinaraan man o kon moderno. Kag kun maluyag kamo mamati, kari kamo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ginsulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
<laughs> Kag karon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isa sadto ka adlaw, sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
Ay abaw, gatuwas-tuwas kinambaban ni Barikuson, no? Piyong uh, ako naman siningila tupiko sa nga hinablos mo. Nga hindi mo mahibalan ang gender. Ay abaw, gender. <laughs> Gusto gid si Matan. Nabatian ni Barikuson ang nirungkadol sa amon bulugasan. Kag amo ng tema sang ila sugilanon ni Betty. <laughs> Hoy, Matan! Kung wala ka sang obrahon, hindi paghilabti ang iban. Ha? Hindi ka sagad pamantay sang obra sang iban, kay bad ina. Tubuan ka sina sang barikos. <laughs>
Hoy, buklan! Ako naman di ginahilabtan mo? Hilabti lang ng bukol mo! Kag paligbe kung sa ano ina magbuswang!
Hoy, barikuson! Wala ko naghilabot sa imo. Nga nga pailabtan ko ikaw, kay madamo ako yasang checks nga wala barikos, pero pulos gwapa, kagang legs daw sa porselana.
Mugay na buklan ah! Papatihon mo pa ako nga nagadate ka sa mga chicks dito ba? Hoy! Nakahibalo ako nga hasta ka na magkusi-kusi sa ilang buli!
<laughs>
Kay nga ah, buklan? Wala ka kwarta mo! Makakwarta ka lang kung mag-abot ang kwarta ni Susang! Kag isa lang inakadlaw! Sa dason nga adlaw, wala ka naman ibakal bukaw-bukaw! Man husto mo lang ibayad sa utang mo!
What is your labo to my life? Ako niya kalag, kag ako ni Bakiro. Hindi pareho sa imo nga ang tanan nga tao diri sa Barangay Munay, ginalibak mo.
Paghinugay ka ni Buklan, ha? Ikaw ang nagapanglibak, man kutso-kutsiro ka! Maayo ka ginhimuon man og taghol sang politiko!
<laughs> Barikuson!
Buklan!
Barikuson, barikuson, barikuson!
Buklan, buklan, buklan!
<laughs>
Puloy, diin ka naman nagkadto?
Sa duta San Pedro? Nakaibalo ka naman, San Pedro, nga may migo ko to. Si King ko yung iyang ngalan.
Eh, ikaw isa ka kerubin, kag hindi taga-duta. Pero tanawa ang dagway mo, ho? Kadamo sang taping mo, do sa batang yagit ka.
<laughs> Maligo lang ko anay sa suba. Kay basi, bala kon malatnan ko sang COVID daw.
What? <laughs> Eh, ano na ang COVID, Puloy?
Amo na ngalan sang virus nga nag-atake sa duta San Pedro. Kag amo nang rason nga damo didto patay.
What?
Di nga ang wala man diri sang kalag nga nagsulod kag nagsiling nga napatay sila sa COVID.
<laughs> Ha? Wala siyang may napatay sa COVID, San Pedro?
Wala. Ang kalabanan niya patay, heart attack, cancer.
Amo gali San Pedro? Uti, nga nga, amo nang siling nila didto, haw. Kadamo na gid kuno sang napatay sa COVID.
Di amo na di ang nalista sa libro sang kabuhi, oh. Kun amo, nagabutig ang mga doktor didto.
Nga San Pedro, haw?
Ambot sa ila. Oh, sige na, paligo na to. Kay basi makita ka ni Mama Mire, maakig siya.
Oo, San Pedro, ah.
Ay abaw, ang hitsura ni Buklan, ho. Do sa pusli nga nagatulo ang laway eh. Do si pusli nga ang ihaligi sang balay, tatlo lang kabilog. Dason gubaon pa. Ambot kung ano gid ang nanamian niya sa iya balay. Do sa inugatong na ina ho. Wah. <laughs>
Bataan! Ginapaabot ko ang pag-abot sang engineer nga mo ma-estimate sang aton balay. Maislan na ini. Paislan ko ni hollow blocks ah. Dason, paislan ko sang tiles ang salog. Kag dason, pakisamihan ko pagid ang atop ta, kag mapahimo sang kabinet.
Abaw. <laughs> Si Buklan mapaobra sang balay? Hamak mo ina?
Tiles.
Di tiles pa? Kag dason di kisame pa? <laughs>
Kinanglan butangan gid kisame kay kainit. Kag sa likod, mapahimo ako sang swimming pool.
Ah, Bay!
Na, pa, para dira na lang kita ma-swimming.
Abaw, swimming! <laughs>
Kagamay man lang sila sa aton lote, katagoy! Hindi makaigo ang swimming pool!
Kag kabuntang duta, pati ang kanal ah.
Abay!
Hoy, Bukulan! Sino nagsiling sa imo nga kabkabon mong duta malapit sa akon balay? Ako na daya!
Ano nga imo? May ngalan ka daw?
Mahay! Kanya ah! Imo na dahaw!
Baklon ko na iyang duta.
Mahay! Ano ibakal mo? Ang bukol mo? Hindi ka gani ka bakal ahaw bukaw-bukaw?
<laughs> Isa ka lang kay man. Makapatindog na ako sang balay nga nami.
Hoy, Bukulan! Wala ko yung mahisa sa imo!
Di wala man ko maisa sa barikos mo.
Bukulan!
Barikoson!
Mahay! Matan! Matuod gid na nga mapatindog balay si Bukulan?
Ho ah.
Hm, din siya makuha kwarta?
Kay si Susang. Naka-retire na si Susang mo. Ka gusto niya nga magpatindog sang balay dire. Inang matahom-tahom nga balay.
Hmm, amo gali.
Oo. Agkagamoy na nga nagpatawag sang engineer si Chotagoy.
Ah, amo gali.
Kag matahom kag dako nga balay ang luyag nga ipatindog ni Chotagoy. Kag may swimming pool pa. Piyo gini Chalbina. Kag patod masikat sa sini. Kay ti si Chotagoy lang ang may una nga dako nga balay kag manami kag may swimming pool pa dire sa Barangay Munay.
Hmm.
Oh, nangurob siya. <laughs>
Tia Alvina, nga nga wala ka pa magtulog.
Ay, hindi ako makatulog huling ah.
Nga, Tia Alvina, haw? Anong ginapaligban mo man?
Mapatindog gid gali sang balay si Bukulan. Kag may swimming pool pa.
Uy, amo gali, Tia Alvina?
Oo. Padalaan siya ni Susang sang kwarta.
Baw ah, kamapalaron gidya kay Tiyo Tagoy, no?
He! Luinta ka? Pati ka man? Ay, huling! Hindi ka mag-isip sang piso kung wala pa mabuka ang itlog. Hmm. Hindi ko ya magpati kung hindi ko makita nga nagpatindog na sang balay ang Buklan niya ina.
O ti, saan ako nasuguran na pagpatindog sang balay, Chay?
Wala pa gani ang engineer mag-abot.
Wow! Grabe si Tiyo Tagoy eh! Di pa N R pa!
<laughs>